Sa mga school reunions, bakit merong mga batchmates na sobrang yayaman? Ang iba naman nilang kaklase, wala pa ring naipundar hanggang ngayon. Bakit nangyayari ang mga ganito? Pantay-pantay lang naman sila ng graduate ng college. Bakit may mga taong parang lapitin ng pera? Karamihan naman, parang tinatakbuhan ng swerte. Natalakay naman na natin sa video tungkol sa Millionaire Next Door na hindi factor sa pagyaman ang pagkakaroon ng mana mula sa mga magulang. Pwede niyong balikan ang videong ito pagkatapos ng discussion natin ngayon. Pakiclick lang ang link sa ibaba para rito. Ano ang mayroon sa mga milyonaryo na wala sa mga mahihirap? Ito ang sentro ng ating talakayan ngayon. Gagamitin natin ang librong Rich Habits, The Daily Success Habits of Wealthy Individuals ni Tom Corley. May 16 daily habits na binanggit si Tom Corley na dahilan ng nakikita nating wealth disparity. Alamin natin ang 7 rich habits na pwede mo agad gamitin para maging milyonaryo. Una, sila ay pursigido o matyaga. Oo, masasabing ang pagiging persistent o walang lubay ay isang personality trait. Ngunit isa rin itong habit o ugaling natututunan sa paglipas ng panahon. Maipapaliwanag ito ng marketing expert na si Seth Godin sa aklat niyang The Dip. Sa pagiging number one ng isang tao, may long curve mula umpisa hanggang sa makamit ang tagumpay o pagiging number one. Ang dip ay ang puntong ang resultang inaasahan ay pababa na kesa sa aktwal na nangyayari. Ito ang punto ng resistance o pagkakataong gusto ng mag-quit ng isang tao. Ayon kay Godin, ang pagsuko kapag narating mo na ang dip ay isang pangit na ideya. Nang umpisahang abutin ang goal, satisfied naman na kasi ang criteria na karapat dapat abutin ang naturang objective. Sayang kasi ang lakas at panahong ibinuhos na sa pag-abot ng goal na ito kung basta na lang susuko. Ang mga taong nakayang lagpasan ang dip ang mga nagtatagumpay at nakikilalang pinakamagagaling sa buong mundo. Halimbawa nito, ang author ng Harry Potter na si J.K. Rowling. 12 beses siyang nireject ng mga publishers bago may nagsabing ipapublish ang kanyang aklat. Bilyonaryo na siya ngayon. Ganito rin naman ang naging kaso ng mga authors ng Chicken Soup for the Soul na sina Jack Canfield at Mark Victor Hansen. Kapag narating ka sa tinatawag na dip stage, balikan lang ang malalim na dahilan kung bakit mo gustong abutin ang isang status o bagay. I-consider din ang alternative. Halimbawa, nung bata pa tayo, naisin natin na matutunan na maglakad o makatakbo. Nakikita kasi natin na mas masaya ang buhay kapag natutunan kung paano maglakad. Kaya kahit na ilang bagsak, galos o bukol na ang inabot natin, hindi tayo sumuko. Isipin mo na lang ang kalagayan mo ngayon kung sumuko ka noon na matutunan ang paglalakad.
Ikalawang habit ng mga rich, sila ay may specific at attainable goals. Ang pwede mong tanong ngayon, aba may pangarap naman ako at lagi kong iniisip iyon para sa hinaharap. Bakit hindi ako rich? Ang problema sa karamihang goal ay hindi specific at hindi rin realistic. Halimbawa, pwedeng ang goal mo ay gusto mong yumaman. Pero hindi ito malinaw. Kailangang klaro sa iyo ang sitwasyon na magpaparamdam sa iyo kung paano ba ang maging mayaman. Isa pang halimbawa, si Juan, isang janitor na 50 anyos at tumatanggap ng minimum wage. May goal na magretiro sa susunod na taon at kumita ng six-figure income kada buwan. Naging unrealistic ang goal dahil masyadong malayo ang current income sa target income at ito ay dapat maabot sa loob ng isang taon. Hindi rin specific ang six-figure income. Ang six-figure income ay mula sa 100,000 hanggang 999,999 pesos. Halimbawa ulit, ang goal mo na maging mas mayaman. Kapag nakapulot ka na ng 10 piso sa paglalakad, naabot mo na agad ang goal mo na maging mas mayaman dahil tumaas na ng 10 piso ang iyong net worth. Ito ba talaga ang gusto mo? Ang mayayaman ay nagsiset ng solid financial goals. Sinusunod nila ang SMART Goal Framework, kaya ang goal nila ay specific, measurable, achievable, realistic at time-bound. Dahil may criteria ang mga nakaset na financial targets, mas madaling gawin ang evaluation para makagawa ng adjustment sa mga strategies. Pag-isipan ang mga ito sa ngayon. Magkano ang target mong pera na maipon sa December 31, 2020? Magkano dapat ang naipon sa bawat quarter o sa bawat buwan para mabuo ang target na ipon sa December 31? Ano-ano ang mga dapat mong gawin para makamit mo ang target na ito? Pag-identified kung magkano ang target na ipon, mas specific na ang goal. Ang pag-identify ng mga naipon sa bawat quarter ang magsisilbing milestones para masukat o monitor ang progreso sa pag-abot ng goal. Dahil nakaset kung kailan mo dapat maipon ang target, pumapasok ang time-bound element. Ang nakaset na ipon goal para sa December 31, 2020 ay hindi na dapat baguhin pa kahit na may mga challenges sa pag-abot nito. Bakit? Balikan mo ang usapan natin tungkol sa pagiging persistent. Ikatlo, sila ay may mentors. Para sa 93% ng mga milyonaryo, ang pagkakaroon ng mentor ay importanteng susi sa long-term success. Bakit nga ba nila kailangan pa ng mentors kung successful na sila?
Bakit kailangan pa ni Manny Pacquiao si Roach? Makatutulong ang mentor para mas maging maiksi ang oras na kailangan para matutunan ng isang skill. Nagbubukas para sa mga bagong ideya at posibilidad at nagbibigay ng mga oportunidad at payo kung paano magkakaroon ng growth. Mapapaiksi sa 3 C's ang role ng isang mentor. Una, consultant. Ang pinaka-obvious na role na ginagawa ng mentor ay i-share ang kanyang best practices lalo sa panahon ngayon na hindi na lang work hard ang kailangan. Importante na na mag-work smart din. Makatutulong ang consultant para makapag-work and decide smarter ang isang entrepreneur, athlete o business executive dahil sa wisdom o expertise ng isang mentor mula sa kanyang karanasan. Ikalawang C, counselor. Nakikinig ang mentor para malaman kung paano nila imo-motivate ang mentee. Nagbibigay sila ng mga ideya o insights para i-challenge ang pinaniniwalaan ng kanilang mentee. Hindi sila pumapayag na manatili lang ito sa kanyang comfort zone. At ikatlong C, cheerleader. Hindi lang constructive feedback at payo ang ibinibigay ng mentor. Sila rin ang protector ng kanilang mentee katulad ni Roach nang minsang sabihin nitong ayaw niyang masaktan si Manny sa laban kaya mainam na ikonsidera na nito ang retirement. Ang mentors ay supporter at tagapalakpak. Posibleng iniisip mo ngayon kung sino ang pwede mong maging mentor. Sa ngayon, ang pinakamadaling paraan para lumawak ang iyong insight sa pag-manage ng iyong kaperahan ay sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel. Ikaapat, sila ay positibo. Naobserbahan ni Tom Corley na ang mayayaman ay may positibong pagtingin sa buhay, masigla, masaya, at mapagpasalamat sa mga mayroon sila. Sa tingin ba ninyo ay walang relasyon ang pagiging positibo sa pagyaman? Karamihan ng milyonaryo ay nag-umpisang yumaman sa pamamagitan ng pagiging business owner. Nagtayo sila ng negosyo. 20% ng mga nagsisimulang business ay nagsasara sa unang taon, 30% sa second year, 50% sa ikalimang taon at 70% sa loob ng 10 taon. In short, ang pagsisimula ng negosyo ay maraming pagsubok at hirap kaya importante na may positive outlook ang papasok nito. Teka, may relasyon din ba ang positive outlook sa pagyaman kung hindi ka naman papasok sa negosyo? Ang simpleng sagot ay oo. Sa isang 2008 na pag-aaral, ang mga positibong empleyado ay mas masaya at mas maayos ang performance sa trabaho, kaya't mas mataas ang kanilang overall compensation at oportunidad para sa advancement. Ang ikalimang habit, sila ay nag-aaral. Tumpak na the more you learn, the more you earn. 88% Ng mga mayayaman ay gumagamit ng 30 minutes kada araw sa pagbabasa para madagdagan ang kaalaman. Samantalang 85% naman ang nagbabasa ng 2 hanggang 3 aklat sa isang buwan. Patuluyan. Ang best example dito ay ang ikatlong pinakamayaman sa mundo na si Warren Buffett. Gumagamit siya ng 5 oras kada araw para magbasa ng dyaryo at mga corporate reports. Sinabi niyang ang commitment niya sa pagbabasa ng mga ito ang tumutulong sa kanya para magkaroon ng mainam na financial decisions. Hindi lamang sa pagbabasa pwedeng matuto. Ang Canadian entrepreneur at multimillionaire na si Dan Lok ay gumugugol ng $500,000 US kada taon para sa mga kurso, coaching at iba pang paraan para sa kanyang personal na edukasyon. Mahilig din naman akong magbasa, bakit hindi pa ako rich, baka tanungin mo? Ayon pa rin sa pag-aaral ni Corley, ang mga natututunan ng mayayaman sa kanilang pagbabasa ay kaya nilang i-translate sa actionable information na magagamit nila sa pagpapayaman. Ibig sabihin, prioridad nila ang self-education at mataas ang kanilang IQ o implementation quotient ng mga natutunan para maabot ang goal at mas mapabuti ang pamumuhay. Sila ay hindi seminarista na attend lang na attend ng seminar. Mabilis nilang i-apply ang mga natututunan. Ika-6 na habit, umiiwas sila sa lifestyle inflation. Tumutukoy ang lifestyle inflation sa pagtaas ng standard of living kasabay ng pagtaas ng income o sahod. Ito ang iniiwasan ng mayayaman at alam nilang critical ito sa pagpaparami ng ari-arian. Sa isang average na tao, kung tumaas ang income o ang sweldo, kasabay nito ang paggastos. Halimbawa, kung dati ay napagtitiisan ang lumang kotse na nabili ng 1 milyon at dinadrive sa isang simpleng subdivision, nang ma-promote at sobra ang itinaas ng compensation benefits o kita sa negosyo, ang gusto nang i-drive ay 5 million sports car sa isang exclusive subdivision. Para naman sa mayayaman, mahalaga sa kanila ang pag-iimpok at pag-i-invest sa kasalukuyan para ma-maintain nila ang standard of living sa hinaharap. Sumusunod sila sa mantra na delay gratification. Sa financial terms, ang tawag dito ay delay discounting o decision to discount the value of future rewards to immediately gratify self. Naniniwala silang laging mataas ang future payoff kaysa present rewards, kaya sila ay nagsisave at nag-i-invest para sa hinaharap. Kaya kung gusto mo talagang yumaman, kailangang manatiling maingat sa paggastos. Ikapito, Pinalilibutan nila ang sarili ng mga katulad nilang gustong magtagumpay. Sabi nga, you are the average of the 5 people you spend the most time with. Naiintindihan ng mayayaman na mahalagang makasama ang mga taong goal and success-oriented. Samantalang ang mga average, hindi choosy. Okay na sa kanila kahit na sino ang kasama. Gawin ulit nating halimbawa si Juan. Kung naniniwala siyang health is wealth at gusto niyang mabawasan initially ng 5 kilo ang timbang, pero lagi naman siyang kasama ng mga kaopisina na mahilig mag-milk tea, mag-eats all you can o mag-samgyupsal, mahihirapan siyang makapagbawas ng timbang. Mainam na humanap siya ng kaibigang bago pumasok sa opisina ay nakapaglakad na ng 5,000 steps o kaya naman ay nagzuzumba sa hapon. Noong kolehiyo ka ba at alam mong exam ninyo kinabukasan pero hindi ka pa nakakapag-review, kanino mo gustong tumabi? Sa classmate mong absinera o kay Maria na alam mong masipag at uno ang mga marka? Gusto ng mayayaman makasama ang kapwa nila rich para magsilbing motivational tool sa kanila, para mas maging masipag at mapag-usapan nila ang best practices ng bawat isa para mas lumago ang yaman. Sinabi ni Tom Corley na kailangan ng 30 minutes a day para alagaan ang ganitong klase ng relasyon. Mainam na magkaroon ng trusted at reliable supporters. Kung nakarating ka sa parteng ito ng aming video, salamat! Pakishare sa iyong mga katropa para kasama mo rin sila sa pagyaman dahil matututunan din nila ang 7 Rich Habits. Kasama na rito ang pagiging porsigido o persistent katulad ng bilyonaryong manunulat ng Harry Potter na hindi nag-give up agad sa kanyang pangarap. Sila ay may SMART goals. Ang goal ay dapat na SMART, measurable, attainable, realistic at time-bound. Naniniwala sila na kailangan ng mentors para hindi maging trial and error ang tagumpay. Sila ay may positibong pagtingin sa buhay, sa goal na katanaw at hindi sa mga problemang dadaanan para ito ay marating. Kaya sila ay nag-aaral at umaaksyon agad sa mga impormasyong nalaman para mas mapabilis ang tagumpay. Natutunan na nilang umiwas sa lifestyle inflation dahil mahalaga sa kanila ang future kaysa ang maging one-day millionaire. At dahil alam nila ang epekto ng bad influence, pinalilibutan nila ang sarili ng mga katulad nilang may positibong pagtingin sa buhay at may goal na magtagumpay. Pakisuyang mag-comment sa ibaba kung ano ang habit na uumpisahan mo nang gawin bukas dahil mataas din ang iyong IQ o implementation quotient. Sa aming susunod na upload ay tatalakayin namin kung paano nagtagumpay si Arkad, ang richest man in Babylon. Paano nga kaya siya nagpayaman? Hanggang sa muli!